Civic E G hatchback naman ay may defective na headlight, improvised plate, pinutol na muffler at rear bumper na may speed hold. Iginiit ni L T O Asec Marcos Lacanilao na magpapatupad sila ng mas maraming operasyon para sugpuin ang ganitong iligal na gawain at iba pang paglabag sa batas. Ihikayat naman nila ang lahat ng may-ari at driver na tiyakin na ang kanilang sasakyan ay rehistrado, may wastong accessories at sumunod sa lahat ng alituntunin ng trapiko para sa kaligtasan ng lahat. Kasama mo sa Quezon City, Radyo Mandiral, di ulit sa R M N, D Z X L five five eight.
Panukalang batas na magtatapos sa dual citizenship ng uh, mga U S or sa U S, mahigpit na sinusubaybayan ng Pilipinas. Kasama po natin sa detalye ng balitang yan si X L Radyoman nueve, Chill Emprido.
Ma'am si Jules, Radyoman Ramsey, patuloy nga na binabantayan ngayon ng Pilipinas ang bagong panukalang batas sa Senado ng Estados Unidos na layong wakasan itong dual citizenship, hakbang na maaaring makaapekto sa malaking bilang ng mga Filipino-Americans. Ayon sa Embahada ng Pilipinas sa Washington, dadaan ito sa mahabang proseso ng deliberasyon at maaaring hindi umusad pero depende sa desisyon ng Kongreso ng Estados Unidos. Panukala pa lamang anya ang nasabing batas at malayo pa bago ito maging ganap na polisiya. Patuloy pa rin minomonitor ng mga tanggapan ng Foreign Service ng Pilipinas sa Amerika ang pag-usad ng panukala at pinapayuhan ng mga Filipino-American community na maging maingat sa anumang hakbang, lalo na sa pag-renounce ng citizenship dahil hindi ito maaaring baliktarin. Hinikayat naman ng publiko na makipag-ugnayan sa Philippine Embassy o pinakamalapit na konsulado para sa karagdagang impormasyon. Matatanda ang nagkaroon na ng ilang pagtatangka ng mga nakaraan at hinamon din ng issue ng dual citizenship, ngunit hindi ito nagtagumpay. Kasama mo sa lungsod ng Pasay, Radyoman nueve, Chill Emprido, Tatak Armen, D Z X L five five eight.
Sa iba pang balita, li, a leader ng Dawla Islamiyah Hassan Group at eksperto sa paggawa ng bomba patay sa military operation sa Maguindanao del Sur. Kasama natin sa balita si X L Radyoman Marjo Domingo.
Mga kasama, patay sa kinasang operasyon ng Armed Forces of the Philippines ang itinuturing na pinakamataas na leader at eksperto sa bomba ng terori- sa paggawa ng bomba sa teroristang Dawla Islamiyah Hassan Group o D I H G sa barangay Satan Sharif Aguak, Maguindanao del Sur kahapon. Kinumpirma ni six hundred first Unified Brigade Commander Brigadier General Edgar Catu ang napatay na leader na si Ustadz Muhammad Usman Sulaiman o mas kilala bilang Amir na nasabing grupo, kung saan kapatid siya na nasawing terorista na si Ustadz Kamaru Usman na kabilang din sa grupong D I H G na napatay noong Marso twenty twenty, kasama ang dating commander ng B I F F Karialan Faction na si Commander Badi. Si Sulaiman ay kilala rin bilang bihasang bomb maker at pamangkin ng kilalang teroristang si Basit Usman na dati rin gumagawa ng mga bomba ng Special Operations Group ng B I F F at may koneksyon sa Abu Sayyaf at Jemaah Islamiyah.
Ang grupong pinangunahan ni Sulaiman ay ang gumawa ng mga bayolenteng pag-atake sa bahagi ng Mindanao, kabilang dito ang mga bus bombing, pag-ambush sa militar at ang brutal na pagpatay sa tatlong nagbebenta ng kambing mula sa Batangas. Ayon kay Brigadier General Catu, mahalaga ang ginampanang papel ng mga residente para magbigay ng impormasyon sa naging presensya ng mga nasabing terorista sa lugar. Pinuri naman ng sixth Infantry Division at Task Force Central Commander Major General Jose Vladimir Cagara ang matagumpay na operasyon ng nasabing unit. Kasama mo sa Camp Aguinaldo, Radyoman Margie Domingo, Tatak R M N, D Z X L five five eight.
Go.
V P Sara Duterte tinawag na budget-driven racket ang panibagong impeachment na naluluto sa kamera laban sa kanya. Sa kamara laban sa kanya. Kasama po natin sa detalye ng balitang yan si X L Radyo Mandos, Joyce Adra.
D Z X L Radyoman Report.
Tinawag ni Vice President Sara Duterte na budget-driven racket ang panibagong impeachment na niluluto laban sa kanya ng uh, mga kongresista. Sa kanyang inilabas na statement, sinabi ni V P Sara na ang panibagong impeachment laban sa kanya ay uh, bargaining chip bago ipasa ang twenty twenty-six national budget. Wala itong uh, pinagkaibaan niya sa ibinunyag noong uh, February twenty twenty-four ni na Senador Chiz Escudero, Congressman Toby Tiangco at ng ilang kongresista kung saan nangangalap din ng mga lagdaang uh, mga kongresista para sa impeachment laban sa kanya kapalit ng alokasyon ng pondo. Pero sa kabilaan niya ng naturang uh, revelasyon, walang nangyaring investigasyon sa bilyon na bilyon na pisong ginasto sa political uh, warfare na dapat sana ay ginamit sa serbisyo para sa mga Pilipino. Tiniyak ni V P Sara na handa siyang sagutin ang mga alegasyon laban sa kanya. Kasama mo sa D Z X L Manila, Radyo Man Joyce Collantes, Adra, Tatak R M.
Umano'y warrant of arrest laban kay Senator Bato de la Rosa hindi pa kinukumpirma ng D O J. Ang kasama mo sa balita si X L Radyo Manjis, Jairus Peña, Florida.
D Z X L Radyoman Report.
Pirma ng Department of Justice kung may arrest warrant ng inilabas laban kay Senador Bato de la Rosa. Kasunod ito ng sinabi ni dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque sa kanyang social media post na pinag-iingat ang senador dahil may warrant na raw siya mula sa International Criminal Court. Binalaan ni Roque si De La Rosa na huwag umanong magpakidnap at igiit na may karapatan muna siyang dalhin sa korte sa Pilipinas. Bago niyan, nanindigan si Ombudsman Jesus Crispin Remulla na may warrant na laban kay Senador Bato. Habang noong nakaraang buwan nang dumulog ang kampo ni De La Rosa sa Korte Suprema para atasan si Remulla na ilabas ang kopya, pero hindi ito pinagbigyan. Dawit si De La Rosa sa kaso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa I C C dahil isa siya sa naging tagapagpatupad ng war on drugs noon. Kasama sa Department of Justice, Radyo Manjis Jairus Peña, Florida, Tatak R M N, D Z X L five five eight.
Classroom Building Bill, pinalalagyan ng safeguards ng isang senador para hindi manapoles. Kasama po natin sa detalye ng balitang yan si X L Radyoman sais, Conde Bata.
D Z X L Radyoman Report.
Pinalalagyan ni Senate President Pro Tempore Ping Lacson ng safeguards ang panukalang Classroom Building Bill kung saan pabibilisin ang pagtatayo ng mga silid-aralan sa tulong ng mga non-government organizations o N G Os at Civil Society Organization o C S Os. Nababahala si Lacson na magkaroon ng conflict of interest at manapoles tayo kung may malawak na papel ang mga N G Os at S C Os o C S Os sa pagpapatayo ng mga school buildings at classrooms at walang malinaw na safeguards para rito. Tinukoy ng senador ang twenty ten pork barrel scam kung saan gumamit si Janet Lim Napoles ng mga pekeng N G Os para ilihis ang bilyong pisong pondo ng gobyerno. Paglilinaw naman ni Lacson, wala siyang pagtutol kung magiging aktibong partner ng pamahalaan ng mga N G O sa school building program. Tugon naman dito ni Senator Bam Aquino na siyang may akda ng panukalang batas dahil dawit sa, karam- sa maraming katiwalian sa mga proyektong pang-infrastruktura ang D P W H ay inaalis na sa ahensya ang responsibilidad ng pagtatayo ng mga silid-aralan at papayagan ng mga L G Us at kwalipikadong N G Os na tumanggap ng nasabing proyekto. Napatunayan na rin anya na mas mura ang standard cost ng mga L G Us katuwang ang mga N G Os at C S O sa pagpapatayo ng isang classroom na umaabot ng one point three million pesos hanggang two million pesos kumpara sa D P W H na three point five million pesos ang halaga ng pagpapatayo ng isang silid-aralan. Kasama mo sa Senado, Radyo Man sais, Conde Batak, Tatak R M N, D Z X L five five eight.
Palpak na drawing operations ng A F P at P N P kinundina. Alamin natin ang detalye mula kay X L Radyoman eight, Eman Mortega.
D Z X L Radyoman Report.
Kinondena ng mga residente ng Barangay San Vicente sa Concepcion, Tarlac ang naging palpak na raid ng pulisya na nagbigay sa kanila ng takot na mala martial law. Nabatid na mahigit sa daang tauhan ng S A P, I, uh, I S A F P at C I D G ang nagubkob sa buong barangay para magsilbi ng search warrant sa bahay at compound ni Representative Noel Bong Rivera kung saan isinara mga kalsada, hinarangan ng mga residente at pinalibutan ng lugar ng mga armadong puwersa. Dahil dito, marami natakot lalo ng mga bata at nangambala ang uh, nagambala ang normal na pamumuhay kung saan ang target umano ng operasyon ay mga illegal na baril. Pero walang na-recover, walang inaresto at walang ebidensya sa kabila ng matinding pagpapakita ng pwersa kung saan ikinagulat ng publiko ang lumabas na ulat na may dalawang inaresto at sampung baril ang nasamsam. Agad na pinabulaanan ng mga residente at lokal na opisyal ang balita saka napag-alaman na mga baril ay voluntaryo isinuko ng mababatas at hindi nasamsam sa bisa ng warrant at natinawag pa ng kritiko bilang drawing operation. Mas lalo itong kinagalit ng publiko dahil kaparehong palpak na operasyon din Ang isinagawa kamakailan ng C I D G sa isang hotel sa Pasay kung saan daan-daan ding tauhan ang idineploy pero wala rin nahuli suspect. Dalawang magkasunod na operasyon na, parehong overkill na parehong bigo rin, kaya nananawagan ng publiko ng agarang aksyon sa kahiniling na panagutin at sibakin ang mga nasangkot. Kasama mo sa lungsod ng Maynila, Radyoman eight, Eman Mortega, Tatak Carmen, D Z X L five five eight.
Huli ka promo ng D Z X L News dyan sa Bantay, Quezon City. Pakinggan natin, kasama natin dyan si X L Radyoman eleven, Lestor Aler.
Magandang umaga mga kasama, Radyoman on Celestor Aler ng D Z X L R M N Manila. At kasalukuyan po ay narito tayo ngayon sa bahagi ng Barangay Bago Bantay dito pa rin yan sa Quezon City upang maghanap nga ng ating maswerteng winner para sa Huli Ka promo ng D Z X L News. At ngayong araw po ng isang tricycle driver po ang ating mahahandugan ng ating munting regalo mula sa ating istasyon. Walang iba yan kung hindi si Kuya Rogelio. Kuya Rogelio, magandang umaga po.
Magandang umaga po.
Uh, Kuya Rogelio, kamusta naman po yung ating uh, pagpasada ngayong umaga?
Ayos naman po, medyo maganda po yung pasada 'pag ganitong season ng ano, malapit ang Pasko. Medyo konting traffic lang, tiyaga-tiyaga lang talaga.
Ah, kuya, kapag naghihintay po kayo ng pasahero, ano pong ginagawa niyo?
'Pag ano, yung sound trip, makikinig ng news, mga gano'n.
Bale, nakikinig po kayo ng sound trip o po ng mga news po sa radyo, no? Saan po kayo nakikinig na istasyon?
Kadalasan sa D Z X L News, eh.
Ayan, dahil nga, no, ah, ah, sinabi niyo po na nakikinig kayo sa aming stasyon at ito po ay nagpapakita, no, sa aming pagsuporta o walang sawang pagsuporta po sa aming stasyon. Kayo po, Kuya Rogelio, ay makakatanggap ng uh, D Z X L merchandise, uh, bigas at cash prize po mula sa ating istasyon. Uh, mga kasama, ayun po yung uh, matatanggap po na munting regalo ni Kuya Rogelio po bilang ating winner ng D Z X L News Huli Ka Promo. Una na riyan mga kasama ay yung uh, D Z X L merchandise. Ayan pong D Z X L merchandise.
Maraming maraming salamat po.
Uh, po, yung D Z X L merchandise po, naglalaman po yan ng payo, ng pamaypay at iba pa pong uh, merchandise mula po sa aming istasyon. Pero bukod po dyan, kuya, nasabi ko nga po kanina, ay makakatanggap din po siya ng bigas. Ito pong bigas na ito ay uh, limang kilo po itong bigas na to, no?
Oh, maraming maraming salamat po. Napakalaking tulong po na ito sa aming mga driver.
Ayan. Pero hindi po dyan nagtatapos yung aming papremyo dahil makakatanggap din po kayo ng cash prize worth five hundred pesos naman po.
Wow! Oh, maraming maraming salamat po talaga, D Z X L News. Maraming maraming salamat po.
Ayan. Maraming salamat din po, Kuya Rogelio. At iyan mga kasama, si Kuya Rogelio ang ating winner para sa Huli Ka promo ng D Z X L News five five eight. Mula rito sa lungsod ng Quezon, Radyoman on Celestor Aler, Tatak R M N, D Z X L five five eight.
At maraming maraming salamat sa inyong pagtutok sa ating programa. It was short but sweet, but of course, we'll see you again tomorrow. Ako po inyong Radyoman Ramcy Tirona.
seventeen days bago ang Pasko.
Ang bilis.
Ako, mabilis.
Ang bilis. <laughs> Oo, ang bilis.
Ako naman po ang inyong Radyoman, Momsy Julia.
Kaya bukas, dito lang po tayo magsama-sama sa Usapang Trabaho at Iba Pa. Oras natin.
Alas onse singkwenta y singko na.